Magandang umaga mga kasaka. Balik tayo sa home piggery project ko dito sa backyard. Yung anim na inaalagaan kong baboy. Tignan natin yung ano yung update sa kanila. Lumaki ba sila? Meron bang sakit ang mga yan? O di kaya ay meron bang pagkukulang sa kanilang pagkain, sa kanilang pag-aalaga sa kanila? I-update ko po sa inyo ngayon. So alin na, pupuntahan na po natin sila. Andyan lang sila sa likod ko. <laughs> Ayan, so ito na po yung mga baboy ko. 60 days na po sila ngayon. 60 days. So, ang pagkain ko sa kanila, starter pa rin, say 3 beses sa isang araw ko sila pinapakain. So, ang tanong, ilang gramo na ba ng feeds ang kanilang nauubos? Ang kanilang nauubos po sa isang araw na pagkain ng feeds ay umaabot na po ng 1 kilo. Ayan po yung kanilang naubos na feeds na kinakain nila sa isang araw. So ito ay bagong paligo lang kanina ko. Ayan, madumi na naman sila, madungis na naman po sila. So ayan o. Kasalukuyan silang nagpapahinga kasi nga nabusog sila kanina oh. Hanggang ngayon malalaki pa rin yung tiyan nila oh. So anim po ito. Ngayon ay 60 days na po sila. So ayan. Ang mga baboy ko dito sa backyard ay malulusog po sila. Wala silang sakit at magana silang kumain. Gaya ng sinabi ko, nakaubos sila ng 1 kilo na po ng feeds ngayon. Balay starter pa rin po yung pinapakain ko sa kanila. So ayan. Ang tanong po at kailangan po ng kasagutan ay, nakakuha ba sila ng 25 na timbang nitong buwan na to? Kasi iyan po yung inaasahan natin sa mga baboy natin na at least sa isang buwan ay makakakuha sila ng 25 kilos. Okay?
Ang sagot dyan ay opo. Nakakuha sila ulit ng 25 kilos na timbang. So ngayon po, ang timbang ng bawat isa sa mga yan ay umaabot na po ng 50 plus. Ang lalaki na po nila, oh. Grabe, oh. Ang lalaki na po nila. At nakita ko sa kanila ay talagang walang nabansot. Talagang ang lalaki na po nila, oh. Imagine, 2 months lang po ang mga yan, oh. Sobrang lalaki na nila. Oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Sobrang lalaki na po nila. Sabihin po nito ay talagang nakuha natin yung tamang pag-aalaga po sa kanila. So, ito ay ginagawa ko talaga yung proper care and management, pati yung feeding po nila. Talagang ito po ay tinitignan kong mabuti talaga ang kanilang kalagayan kung may sakit sila o wala. Pero wala. Kahit sipon man lang, eh, talagang napakaganda po yung kanilang kalusugan. Sobrang lalaki na po nila. So, maganda pala ang kwan, 35 days weanling. Talagang mabigyan mo talaga yung tamang paglaki nila ng maaga. Matutukan mo sila sa kanilang paglaki. Kasi maibigay mo na agad yung tamang pakain sa kanila. Yung 35 days na weanling po. Napakaganda po. Ganito po yung resulta, oh. Kasi dati 45 days lang po ako eh nagpapa-weanling. Pero ngayon, ito pala ang na-discover ko. Yung 35 days ay mainam pala, napakaganda pala na pamamaraan para magwalay ng mga biik. Okay. So ayan, oh. Ang lalaki na nila, oh. Wala akong masabi. Oh. So ulitin ko, ang mga to ay 50 plus na po ang bawat isa. Naglalaro na yan ng mga 55. Yan. Mga 57 siguro, 58. Ayan. Lalong-lalo yung isa dun, oh. Ang laki yun, oh. Tatlo yung malalaki dito. Ito yung isa, oh. Laki na yan, oh. At saka yung dalawang to, ang lalaki ng mga to, oh.
Talaga kasing binibigay ko sila yung sa kanila yung sapat na pagkain. Binubusog ko po talaga sila. At binibigay ko talaga yung tamang pagkain sila at saka yung paligo nila eh,
3 beses sa isang araw.
Paligo ng mga to, lalo na mainit ang panahon. Ayan oh. So ayan mga kasaka, ang nangyari sa mga baboy ko. Yung kanilang update ngayon, napakaganda po yung kanilang pag-unlad, paglaki sa kanilang katawan. Talagang siguro pagkatapos ng isang buwan ulit ay makagain sila ng 25 kilos, ay talaga pong pwede nang ibenta ang mga yan. Ang lalaki na nila. Grabe. Okay. So, ang mga kagaya kong nasa probinsya, nasa nayon, mga nasa rural areas, mag-alaga po tayo ng baboy, kahit isa lang o dalawa. Para po sa ganun, ay mayroon po tayong ibang pagkunan ng ating kita para po madagdagan yung ating kita. So ayan po. Napakadali lang naman po magpakain sa mga yan. Sa likod bahay lang, naalaga mo sila. At ang maganda dito ay nakakawala ng stress talaga. As in, nakakawala ng pagod. Talagang marerelax ka talaga. Lalo na lalo kung ganito yung mga baboy mo, makita mo, nako, ang sarap pang bigyan ng pagkain ng mga to, talagang ubos talaga yung feeds mo. Ang lakas nilang kumain at ang gagana nilang kumain. So ayan, tignan ninyo oh. Mga nagpapahinga ng mga yan. Talagang ibig sabihin nun ay talagang okay ang kanilang kalusugan. Pero mga kasaka, hindi maiwasan yung ganyan, no? May mga popo sila, may mga tae sila dyan. Minsan, kapag sila ay humihiga na, papahinga, natutulog, eh talagang yung pagtae nila eh talagang hindi maiwasan na talagang mapunta sa kanilang katawan. Maganda yung tae nila. Tingnan niyo, matigas talaga oh. Andun yung tae niya oh. Saan, andun oh. Hindi magano makita. Yun. Matigas yung tae nila. Ibig sabihin nun, maganda yung digestion. Maganda yung feeds na pinapakain sa kanila. Akma sa kanilang digestive system yung feeds na pinapakain natin sa kanila. Talagang ang lalaki na nila. Sobra. Talagang nabigla ako eh. Nakita ko talaga yung pagbabago sa kanilang katawan eh. Sobra. Ang lakas nilang lumaki.
Maganda yung 35 days na pagwalay para sa baboy para matutukan mo ito ng pagkain. Ayan na. So ayan mga kasaka. So ayan mga kasaka, yung update ko sa aking mga baboy. Ulitin ko lang po na tutukan nyo po itong video kong ito. Itong pagbibigay ko ng update sa mga baboy ko hanggang sa maibenta ko sila. So ayan mga kasaka. Ingat-ingat po tayo sa ating ginagawa. Bye-bye. God bless sa ating lahat, sa ating pamilya.